So ito guys, um, kung gusto nyo na magkaroon ng kalamansi na um, na hindi na binibili, so kung halimbawa may ganito na kayo, pwede po kayo mag-cutting. Uh, ito po ay kinating ko last um, last last year in um, July. July ko po siya kinating dito sa Germany po. So kinating ko siya, tapos nilagay ko siya sa um, dito. Tapos laging kailangan uh, lagi po siyang uh, moist ang soil para po ay mag-survive siya. Kasi pag hindi po siya moist, so pwede po siyang mamatay at ma-dry. So ito na po siya. Nag-try din ako na maggawa ng cutting um, method sa um, by December, pero lahat po sila walang natira. So patay lahat. So ito lang po siya yung naging successful. Kasi nga dito sa Germany is may malamig na time. So sa Philippines siguro pwede nyo siyang i-cutting every time. Pero here hindi po, sa July po or June ko siya kinating. And kita nyo naman may mga may bulaklak na siya. Uh, ito may bulaklak siya. At kung makikita nyo may bago na naman dito. Oh. Maliit lang talaga siya guys. Ito la, as in ganyan lang siya. Oh, oh. Ganyan lang siya kalaki. Kasi kinating ko nga lang siya. So ito na siya. May dalawa siya dito. Tapos ito maliit na maliit. Tapos ito may bulaklak na naman siya. O di ba? Kung gusto nyo na magkaroon ng mabilisang kalamansi fruit tree, so pwede po kayo mag-cutting. Pero wag po yung seeds, kasi sa seeds uh, matagal po ang processing ng pag-bear ng fruits.
So ngayon naman, ito namang malaki ko na uh, calamansi tree. Ibabahagi ko sa inyo kung ano mga nangyayari dito. Ngayon ay nakalagay siya sa pot. Manood kayo hanggang dulo para may matutunan pa kayo.
We are here in Germany, and as you can see, the um, leaves of the trees are already uh, yellow.
So last time, um, nung natapos na yung um, lamig dito, uh, nung natapos na yung winter, nilabas namin siya sa garden doon at tinanim namin siya doon para um, kasi umalis kami dito sa Germany ng um, whole na August. So, walang makapagdilig sa kanya. That's why um, kailangan namin siya itanim doon sa labas para makakuha siya ng sariling nutrients at sariling water from the ground. So, that's the reason why we plant it doon sa yard namin. So, at um, para hindi na rin kami magdidilig every time kasi pag nasa pot siya lagi, so you always, always uh, need to water it sa summertime. So that's why it's very nice also kung itatanim mo siya sa yard. And then ngayon is uh, dahil palapit na naman yung um, Malamig na naman ulit dito, pa-winter na naman ulit. So, ilalagay namin siya ulit sa pot kasi kailangan namin siyang ilagay sa loob ng bahay para hindi siya malamigan at hindi mamamatay. So, that's the reason why um, kailangan namin siyang itanim sa pot. So, kung kayo naman ay nasa Philippines or sa tropical na country, halimbawa sa mainit na lugar, pwede nyo siyang idiretso na itanim sa yard kung may yard kayo kasi uh, mas maganda ang tubo niya kasi hindi mo siya laging kukuhain tas itanim ulit sa pot at lipat mo na naman siya sa yard. Kasi ang problema lang naman kasi is dito lang kasi dahil sa weather is iba kasi ang weather dito. So, hindi niya kaya na um, below eight degrees yata or below fifteen degrees, hindi niya kayang mabuhay kasi ano siya, uh, tropical uh, fruit trees. So, that's why mas maraming kailangang i-take care pag nasa ibang bansa yung calamansi tree.
So this time,
I just want to have some update because many people thought about um, if the, the um, flowers are falling from the um, from this calamansi, and they thought it's not good for the calamansi tree. But I wanna say, um, don't worry about it. So ngayon, ipapakita ko sa inyo ang kalamansi namin na nag uh, falling down ang mga um, ang mga flowers. So don't worry if the flowers are falling down because uh, that's the um, kasama siya sa system of um, fruiting or sa mga kung mag-fruits na ang inyong mga yung ang inyong kalamansi. So halimbawa pag naggaganito, yan, ganyan. So don't worry po kasi yan ay natatanggal. Ito lang naman kasi yung natatanggal, guys. Okay? Hindi naman talaga natatanggal lahat. So as you can see that, yan po ang system ng um, halimbawa pag may yung kahoy, ay yung punong kahoy or fruit trees ay syempre sa umpisa mag-aano siya, mag-bloom yung yung kanyang uh, flowers, and then after that kung um, kung medyo um, matanda-tanda na yung ano or i-pollinate na siya, so maging ganito po siya. Kung nakikita nyo, eto nawawala yung ano, yung half na. So eh, um, balang araw mawawala din tong itong half na to. So that means, nakikita nyo, ayan. So that means after that, um, eto, nakikita nyo tong itong maliit na to, magiging bunga na yan siya, guys. So don't worry kung nagtatanggalan yan sila. Kasi hindi naman ibig sabihin yan unhealthy yung um, kalamansi nyo. So, iyan po ay magiging bunga na siya. So, kailangan kasi na matanggal yung mga, uh, halimbawa dito, tingnan natin. O, ayan o.
So, natatanggal na yung kanyang bulaklak. So, sa ngayon, may, may chance na na yung fruits niya ay lalaki, lalaki siya. Okay? Naintindihan niyo po ba? So, hindi ibig sabihin ng pag nagtanggalan yung mga eto na unhealthy na yung um, kalamansi nyo. Kung makikita nyo dito, oh, nakikita nyo, maliit pa yung kalamansi na. Ayan. So, that means natanggal na yung ano niya, yung, yung bulaklak. Yung iba, oh, tingnan nyo, oh. Ito, ito yung natanggal sa, doon sa taas. So, tapos, ang maiiwan niyan, guys, ito na. So, natanggal na yung kanyang bulaklak, tas ito na yung naiiwan, magiging kalamansi na yan siya. Ito na siyang, kasi mag-aano yan siya, oh, ito, ito, ha, ipapakita ko pa sa inyo, ha, para maliwa, malinawan kayo. So, ayan. Nakita nyo? So, matatanggal itong, itong, ano lang. Ito lang yung, yung, ayan, nakikita nyo, oh. Oh. Yan lang po yung matatanggal. Tapos, ito maiiwan. Tapos, ito siya. Lalaki yan siya. Okay? Tapos, huwag kayong mag-worry na natanggal yung bulaklak kasi bulaklak lang naman yun. Kailangan kasi na matanggal yung bulaklak kasi para may chance siya na yung fruits, mag, lumalaki kasi yung fruits. So halimbawa ngayon, ito na, from bulaklak to here. So kasi pinollinate, na-pollinate na po siya. So naging ganyan na siya. So naging fruits, fruits na siya. Kung makikita nyo dito. Oh, ayan na naman oh. Pabalik-balik na tayo guys. Hindi kasi maraming nagtatanong, um, ano daw, kung halimbawa daw yung, yung mga, tawag dito, yung mga ganito daw, pag natatanggal daw, sabi ko hindi naman siya, ano, kasi uh, type siya sa, uh, kasama siya sa processing ng pag-bear fruit ng kalamansi or ng kung ano-ano pa mang ano, um, mga punong kahoy or punong uh, mga fruit trees, halimbawa, kasama yan siya guys. So kailangan talaga niya matanggal para eto, may siya na naman kasi, kasi lahat naman tumatanda at namamatay, tapos after that is may iba na naman na ano. So ito na naman yung uh, processing niya. So fruits na naman. Kasi from flowers, and then if na-pollinate na siya, so magiging, ayan na siya, ayan, maging fruits na siya. At kung makikita nyo, ang dami-dami ko na naman na, um, ang dami na naman niyang fruits. So ito lang yung i-update ko na um, kung makikita nyo. Oh. I-update ko kayo pag ano, pag lumaki na tong mga to. Ayan. So, marami po tayong bunga this time ulit. So, ito yung medyo malaki-laki. <laughs> Yan lang yung malaki-laki this time. So, papakita ko sa inyo pag lumaki na ulit yan, okay? So, thank you so much for watching. I hope you enjoy my video and sana um, may natutunan kayo sa aking video, and maraming salamat sa panonood. Maraming salamat.